This twenty twenty-four, naglalagay po ang gobyerno ng twenty-six billion pesos para sa mga bagong teachers. Kailangan namin fifty-seven thousand teachers sa ating sistema. Kaya kung nagtatanong kayo, may pondo ba, Senator? May pondo ho. At mas lumaki pa yung pondo. twenty-six billion ang inilagay. Ang inaayos na lang ho namin ngayon, yung bilis na pagkukuha ng teacher. Dahil natuklasan ho namin, umaabot ng four to six months para mag-hire ng teacher. No? Ang tagal, four to six months, kalahating taon para kumuha ng teacher. So ngayon, yan, naayos na ho namin. Uh, nagrekomenda ho kami na iba, i-localize na, ibigay na sa region, uh, wag na umakyat dito, at iksian dahil maraming publishing na nangyayari. So ang target namin, hopefully within thirty days to sixty days, makakuha na tayo ng teacher dahil ang tagal mag-hire ng teacher.
Senator Win Gatchalian with the Gawad Banyuhay ng Serbisyo Publiko.
Na kailangan namin kayo. No, kailangan namin ang bawat isang guro dito sa loob ng uh, bulwagang ito para malampasan itong hamon sa sistema ng edukasyon ho natin. Dahil yung laban, ang totoong laban, no, nasa classroom. At kayo po ang magiging mga frontliners ho namin dyan sa laban na yan.